So ayun mga ma'am sir, after nung pinaka-latest na video natin about kay TikTok, kung paano yung kitaan sa TikTok ngayong twenty twenty-five. So may mga nag-message sa akin sa Telegram account ko kung paano nga ba magsimula mag-affiliate dito kay TikTok ngayon. Actually mga ma'am sir, kaka-start ko lang talaga mag-affiliate kay TikTok and hindi ko akalain na within one week is magkakaroon ka agad ako ng sales. Ganon kabilis. Kasi marami na akong na-try na affiliate kay Lazada, kay Shopee, kay Ecomobi, Involve Asia, and hindi ganon kabilis, hindi ganon basta-basta na makakapag-earn ka kaagad or magkakaroon ka ng sales. At isa pa mga ma'am sir, bago po kayo ma-approve sa ibang mga e-commerce, online marketing platform katulad ni Lazada, Shopee, is may, may mga requirements pa na kailangan is ma-approve kayo. And kay TikTok mga ma'am sir, no wonder kung bakit ang daming nag-a-affiliate dito is wala masyadong hassle and wala masyadong requirements once na mag-affiliate ka dito. And once na nagkaroon ka ng earnings sa isang linggo, weekly din papasok yan sa inyong GCash account or bank account. So every Wednesday po yung, kumbaga, yung payout dito kay TikTok ng mga affiliate. So mamimili ka doon kung manual or automatic na withdrawal ng earnings mo. So kapag automatic, pagsapit ng Wednesday, antay-antay ka na lang na pumasok yan sa GCash account mo or bank account mo. Kaya kung interesado ka at gusto mong malaman kung paano ako nag-start dito at paano ako na-reach yung six hundred followers, dahil yan yung required na number of followers para magkaroon ka ng yellow basket dito sa TikTok affiliate. Kaya kung interesado ka, panoorin mo ng buo ang video na to. So ayun mga ma'am sir, open ko lang yung aking TikTok account dito para ma-explain ko sa inyo kung paano ba nagwo-work itong uh, TikTok or pag-affiliate dito kay TikTok. Actually, yung nagturo sa akin dito ay Sitaw Seller din, and ngayon meron na siyang daily earnings dito kay TikTok sa pag-affiliate. So ipapakita ko lang sa inyo mga ma'am sir. So ito yung mga videos na mga ginawa ko sa mga products na pinipromote ko dito kay TikTok. Ayan, nung na-reach na nga natin yung six hundred followers, ayan, nag-start na ako mag-promote ng mga products dito. And wala pa nga isang linggo mga ma'am sir is nagkaroon na tayo ng sales dito. Kung ako nga nabaguhan pa lang at bago pa lang inaaral yung pag-affiliate dito sa TikTok ay nakakapag-start na makapag-earn, I'm sure kayo din once na susubukan ninyo at siseryosohin nyo itong pag-aralan. Kaya nga mga ma'am sir, kapag meron tayong natututunan at uh, may bagong mga knowledge tayong nalalaman dito sa pag-affiliate kay TikTok, ay i-share natin yan kaagad dito sa ating YouTube channel. So ayun mga ma'am sir, ngayon naman papakita ko naman sa inyo yung showcase ko dito. So ito yung tinatawag na showcase po dito, na once na-reach nyo na yung six hundred followers, so magiging visible na yung inyong showcase sa inyong mga viewers or mga prospect buyers. So ayan po yung aking showcase dito, and yan pa lang po yung mga products na nailalagay ko sa aking showcase. Actually, marami pa dyan yung uh, hindi ko pa nagagawa ng video. Mas effective kasi mga ma'am sir kapag every product na gusto natin i-promote is gawa natin ng sarili nating video. Kasi bawal din po dito yung kukuha tayo ng video ng iba tapos ipopost natin or ipopromote natin yung product. Much better ay galing po talaga sa atin and tayo yung gumawa ng video ng mga products. Next, papaano naman maglagay sa showcase ng mga products at mag-create ng affiliate link na ipopost natin sa ating mga social media platforms. So, ganito lang mga ma'am sir, punta lang kayo sa inyong shop. Nandyan yan sa bandang ibaba. And then, click nyo lang yung shop. So, dyan po sa shop, dyan po lalabas yung iba't ibang klase ng mga products na po pwede nyong i-promote dito kay TikTok. So, pipili lang kayo ng mga products dyan na gusto nyong i-promote. For example, ito. Ayan, yung uh, nagtitrending na magic blusher na buy one take one. For example, yan, gawin nating sample. No, i-click natin yan para mai add natin sa ating showcase. And then, para ma-add siya sa inyong showcase, i-click nyo lang tong arrow na pataas. So, pag na-click nyo na mga ma'am sir, makikita kayo dyan sa bandang ibaba, may nakalagay add to showcase. So, pindutin nyo lang po yan mga ma'am sir. And mapapansin niyo gagalaw itong may uh, shopping bag na yan na parang icon. So, ayan. Uh, ngayon, po pwede nyo i-check yan. I-click nyo yan, yung shopping bag na yan para ma-check nyo kung naidagdag na yung products na yan doon sa inyong uh, showcase. So, ayan, na-check natin. So, na-add na siya sa ating showcase. So, okay na yon. So, ngayon naman, paano naman tayo mag-generate ng ating affiliate link? So, uh, ito lang yung gagawin ninyo mga ma'am sir para magkaroon kayo ng affiliate link. I-click nyo lang yung arrow na yon. And then, i-click nyo tong uh, sa pinakababa yung copy link. And that's it. Meron na kayong affiliate link ng uh, product na yan and pwede nyo na yan agad-agad i-promote sa inyong mga social media platforms kung wala pa kayong uh, six hundred followers or less than six hundred followers pa lang kayo. But if uh, six hundred followers na kayo and na-meet nyo na yan, pwede nyo na yan i-promote sa inyong TikTok account mismo. So, ayun mga ma'am sir, nabanggit ko nga doon sa pinaka-latest video ko about TikTok affiliate na kahit wala ka pang six hundred followers ay pwede kang kumita dito at magkaroon ng commission. Yes, it's true mga ma'am sir. Yun nga lang, hindi ka pa po pwedeng mag-post mismo kay TikTok dahil wala ka pang yellow basket. Yung yellow basket, yun kasi yung link ng product on which is doon pwedeng directly na pwedeng mag-check out yung mga customers or mga buyers mo or mga viewers mo sa TikTok. So, ang gagawin mo lang kapag wala ka pang six hundred followers is i-post ka lang, post ka lang ng post sa iyong mga social media account like Facebook or Instagram para i-promote yung mga products. Guys, dito sa affiliate kay TikTok, more on promoting of products talaga ito. So, yung commission mo is naka-base sa iyong performance. So, guys, ang masasabi ko lang, ibang level yung affiliate marketing dito kay TikTok.
Kahit pa sabihin natin na marami nang nag-a-affiliate kay TikTok, magkakaroon at magkakaroon ka pa rin ng sales sa, sa dami ng mga gumagamit na rin ng TikTok and nakikilala na rin yung TikTok as online e-commerce marketing platform dito sa bansa. So advice ko, since nagsisimula ka pa lang or bago ka pa lang kay TikTok and wala pa masyadong followers, so pasok-pasok ka lang sa mga live, sa mga nagla-live and makipag-friends ka doon, sa mga viewers doon, makipagkilala ka. So, doon yan nagsisimula before ka mag-promote ng iyong mga products. So ngayon mga ma'am sir, tuturo ko naman sa inyo, for example, is mag-promote na kayo ng product sa inyong TikTok account dahil na-reach nyo na yung six hundred followers. So, paano maglagay ng yellow basket? So, ganito lang mga ma'am sir, i-click nyo lang tong plus sign na nasa baba, yung sa bandang gitna. So, kung meron na kayong nagawang video para sa product na ipopromote ninyo, i-click nyo lang tong uh, sa gallery ninyo para makuha ninyo yung uh, video na i-upload ninyo. So, for example yan. So, kapag tapos na, okay na sa inyo yan, i-click nyo lang tong uh, arrow na yan. And then, ayan na, maglagay lang kayo ng description, edit nyo lang yung cover uh, na gusto ninyo.
So, ayun mga ma'am sir, kung tapos ka na maglagay ng uh, title or description ng uh, iyong uh, ipopromote na product at ng hashtag, so i-click mo lang yung product para ma-add yung uh, product na yan or yung link ng product.
So, click mo lang yung add pag nakita mo na yung product na yan na ipopromote mo. And then, kapag lumabas yan, click mo lang ulit yung add. And that's it. So, pwedeng as is lang yung description na yan, yung product name, or pwede mo ring palitan, nasa sa inyo. So, ako pinalitan ko, nilagay ko lang yung buy here. Then, kapag uh, okay na yan, so, uh, meron dyan sa pinakababa. So, click mo lang yung check. So, ayan, meron na tayong yellow basket. So, pwede mo nang i-click yung post and para ma-post na yan and mapanood ng iyong mga viewers. So, ganun lang maglagay ng yellow basket sa inyong uh, mga TikTok account para mag-promote ng inyong mga products dito kung gusto ninyong pasukin ang pag-a-affiliate dito kay TikTok. So, ayun po mga ma'am sir, I hope nakatulong sa inyo yung video na to, lalo na sa mga interesadong pasukin yung affiliate marketing dito kay TikTok. Ito yung klase ng pagkakakitaan na kahit nasa bahay ka lang, hindi mo kinakailangan ng malaking puhunan. Cellphone, internet, so pwede ka na mag-promote ng products mo online. And if you find it helpful, mga ma'am sir, please like and subscribe at i-hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos. So ayun lang guys, have a nice day. Thank you for watching and see you in my next video. Bye po!